So, what's up, what's up mga katropa? So, magsisigang tayo ngayon ng bangus. Ayan, sigang sa batuan. Ayan, meron tayong batuan, sibuyas, luya, kangkong at ang ating bangus. So ayan, tara, let's go. So una, magpapainit muna tayo ng tubig. Hintayin natin kumulo. Takpan muna natin. So ayan, nakulo na. Ilagay na natin yung sibuyas. Ayan. Tapos luya. At ang ating tatlong batuan. Ayan. So palambutin na natin muna ang ating batuan. Takpan natin muli. Tingnan natin. Yan, malambot na ang ating batuan. Ayan, nagkabiyak-biyak na siya, oh. Ayan. Ilagay na natin ang bangus. Ayan. Yun, oh. Yummy. Ayan. Takpan natin ulit. So yung kulong-kulo na. Ilagay na natin ang kangkong. Yan, oh. Puti-puti yung sabaw. Ayan. Lagyan natin ng asin. Ayan. Nasa inyo kung gusto nyo maalat o tama lang. Ayan. So, takpan natin. Mga 3 minutes. Pwede na yan. So, ayan. Luto na ang ating sinigang na bangus sa batuan. Yan. Oh, yes. Ang sarap.